Guys, nandito na kami sa Angeles. Magpa-park, naghahanap muna kami ng parking. Guys, nandito na kami sa Angeles, sa may Nepo. Mag-park lang kami. Ayun, magpa-park lang siya. Kasi wala na yung dating parkingan dun, oh. Ang guys, nandito na kami. Daming tao. Daming tao. Ito yung food court dito. Maraming kainan dito. Tapos ito yung mall. Ayan yung food court. Kung anong gusto nyo kainin. Hindi kami guys. Hindi type ng asawa ko dito. Ang dami kasing tao din. Ang daming tao. Saka naman dito uupo. Guys, yan. Lumipat kami. Punta kami sa tapat ng simbahan sa Holy. Doon kami mag ano. Baka medyo konti ang tao doon. Parang ang dami yata kasi ngayong tao. Ganito kasi pag malapit na yung Dese, ano no, pa, Pasko no.
Doon, December pa.
Iikot tayo niyan.
Ito, dito mga
Ah, ganda 'di ba guys? Ah, ganyan dito, sobrang ganda. Ang ganda naman dito eh. Kung magjowa kayo, pwede kayong mag date-date dito. Yun nga lang, medyo ano dito eh, class. Eh, hanggang turo-turo lang kami. <laughs> Ayan. Ah, di ba? Hanggang turo-turo lang kami. Ano naman, walang budget para sa ano. Ay, ang ganda ng City Hall. City Hall? <laughs> Ano ba yan pa? Ala, Angeles Electric. Oh, yung Angeles Electric dito sa Angeles, ang ganda oh. Wow, ang ganda naman. Copyright ako niyan.
Di ba?
Hindi. <clears throat> Hmm, dito kami, umikot kami niyan. Pag malapit na talaga yung Christmas, no, parang ang sarap ng pakiramdam mo. Lalo na kung gaganda pa yung pakiramdam mo kung may pera ka pa. <laughs> Yung hindi ka na-stress sa pera, siguro magandang maganda talaga yung pakiramdam ko nun. Kaso dahil sa kulang tayo sa budget, eh, medyo masama yung ating ano. Pero okay lang. Ah, dito yung Nepo. Ah, Nepo, at saka Jenra Mall, at saka ano pa ba?
Yun lang. Dati, hindi kami nakakaalis ng dalawa lang kami. Ngayon, kanya-kanyang layas na. Wala na kami binibitbit na maliit eh. Oh, ayan yung Nepo dito. Ito yung mall. Tsaka dito sa kabila. Nandito na kami sa simbahan ng Holy. Ano. Dito na kami sa simbahan. Ito guys, magandang mamasyal din dito oh. Ayan. Masyal din kayo dito.
Ayun, no, may mga ano doon, no?
Ha?
Tayo mag-park dito.
Oo nga, yan nga eh. Guys, nagpark siya. Hirap naman ang parking dito sa Angeles. Dito sa may ano.
Regular photo.
De Leche?
Titingin-tingin lang kami. <laughs> Regular photo bumbo.
Fish. Ay, parang mabenta dito pa nga. Magkano yung bibingka?
May eighty-five po, may one fifteen. Dalawa.
Bibingka.
Madam, sa inyo, ma'am.
Five? Ano? Ano?
Bibingka pa.
Bibingka?
Ah.
Sir, sa'yo, ilan? Ano bibingka overload?
Thank you. Sukli mo pa.
thirty-five.
<laughs> Guys, nandito kami ngayon. Sa tabi-tabi lang. Gustong kumain ito ng bibingka, guys. Oh. Hindi, dapat dito yung cellphone eh. Kumain ka ng buko. Ayoko na may buko. Ano, masarap. Kumakain kami ng bibingka, guys. Bumili kami. Ito, guys, oh, pakita ko yung lugar. Yan. Ayun, doon tayo pa, oh. Dito, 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 bilis. Tayo dito. <laughs> Tayo, tayo.
Napakaganda ng simbahan, no? Akala mo castle. Ano pa? Pag tingnan mo sa ano pa, camera, parang castle lang. Ganda, no? Grabe, oh. Ang dami mga estudyante dito, oh. Sa school pa ng anak ko, ah. Baka mamaya tong anak ko nandito lagi yan. Oh, ayan. Yan yung bibingka dito, guys.